Tara, punta na natin si Daddy. Gisingin natin. Oh, Daddy, ba't ka pawis na pawis?
Tatanong ka? Bakit ang pawis na pawis? Ha? Sino man di pagpapawisan? May patay yung electricfan? Natutulog ako dito, may pinatayan niyo ako electricfan? Ha? Gigil ako sa inyo, ha?
Eh, syempre, sabi mo, ano, patay pag walang ginagamit eh.
Pag walang gumagamit, andito ako natutulog eh. Ano ba ako? Ha? Hindi niyo ako nakikita? Sabi ko lang, patayin pag walang gumagamit. Ang hiyang-hiya naman ako eh. Pagka ano naman, pagka walang tao dito, bukas na bukas ang electricfan. Hiyang-hiya naman ako, giniginaw na yung kama. Pati yung unan natin at mga kumot. Tatlong oras, bukas electricfan, tutok na tutok. Kapag nandito ako, patay. Tama ba yun? Saan ang hustisya niyan, ha? Ha? Gigil ako sa inyo, ha? Ha? Ay, nako. It's not. Kakainis. Yung hiya naman ako sa inyo, no?